Guys, nandito na tayo sa Binondo. So, iniikutin natin ang Binondo, uh, Chinatown, saka yung Ongpin. So, yun nga, Chinese New Year. Gusto ko rin matikman yung mga iba-ibang street food dun sa Chinatown. Kaya, ngayon guys, samahan nyo ako. So, ayun guys, uh, finally nakarating na tayo dito sa Binondo. So, napakaraming tao dahil nga Chinese New Year ngayon. Enjoy! So, ang daming makikita ding mabili. So, ngayon gusto kong kumain ng mga street food. So maghahanap tayo ngayon dito sa Binondo. So ngayon guys, uh, nakita ko yung bilihan na isa sa pinakamatandang bilihan ng siopaw o fried siopaw dito sa may Ongpin. So gusto ko siyang matikman kasi uh, nakikita ko siya sa mga ibang vlog na ginagawa tong content. So tara, samahan niyo akong bumili. Daming tao. Enjoy, enjoy, enjoy.
Oh my gosh. <laughs> Bali bu buwis buhay yung mga ginagawa nila. Pero enjoy. Nakakatuwa sila. Ngayon guys, uh, bali manonood, manonood naman tayo ng parada ngayon. So hintayin lang natin and then ito. Kapagod pero enjoy, enjoy. Right side. Ay guys, so ang daming masasarap na pagkain dito. So nakakagutom, hindi ko alam kung anong pipiliin ko pero ah, gusto ko nung ano, nung fried uh, limango ba yun? Na maliliit na limango. Ah, Parang nabusog na ako sa amoy. Ang daming iba't ibang klase ng pagkain. So tara, samahan nyo akong bumili guys.
Isang mango jelly.
Ngayon guys, uh, ito yung mga napili kong bilhin dito uh, na pang food trip. Meron tayong fish cake, uh, fried crab, yung nuggets, saka ah, nakakaingay talaga at nakakagutom. So tara, kain tayo guys. So hindi pala mawala yung binili nating uh, siopaw dun sa may sikat na lumang bilihan ng siopaw na fried siopaw. Ito yun. Mami, yung binili natin crab. So ngayon guys, uh, titikman natin yung binili nating siopaw dun sa Ongpin sa nating uh, siopaw kung masarap. Okay, tara. Kaya pala ma uh, dinadayo siya doon, napakasarap niya. Hmm. So pumila ako ng napagkahaba para lang mabili tong fried siopaw na to. Kung hindi naman ako na uh, nabigos kasi sobrang sarap niya talaga. Sulit. Sulit yung pagpila mo ng mahaba.
Alam nyo naman, sa sarap ng pagkain, nakakagutom at ang dami. So ngayon tuloy-tuloy tayo sa paglilibot dito sa uh, Chinatown, uh, Binondo, sa Ongpin. Samahan nyo pa ako.
到拥有一颗透明的心，包围流泪的眼睛。哦，给我再次相信的勇气，我也不光也去拥抱你。每当我找不到精彩的意义，每当我迷失在黑夜里，哦，夜空中最亮。